Mga katropa.
Panglubot.
Mga baje ba nanguwag ko nagbutakal.
Anong ka naman, John?
Oh, ayan naman nagaton.
Nganong iana man?
Tanawa na.
Nganong iagi man gyud baboy nga butakal nga. Na may butakal nga mga laki, pabaliw-baliw lang.
A few moments later.
Po mga katropa, yan na po mga katropa. Good morning. Yan, kakauwi ko lang galing sa nagtrabaho ng tupad. Yan, ngayon lang ako nakarating din. Si Leoncio andun sa tapon kasi mag-ano siya sa tricycle para mag itaod na niya ang sidecar kay nakakuha man siya og motor na sikanhan kasi yung pag brand new mga katropa, di natin kaya kasi malaki ang monthly. Buwan-buwan bayad, 3,300 daw yung brand new per month din. Na inano ni Leoncio na sikanhan na lang yung inuutang niya pa kasi 2,300 lang yung monthly mga katropa ang sikanhan, kaya andun siya sa tapon kasi itaod na kuno niya ang sidecar sa ano natin sa motor para makapamasada na siya mga katropa kasi 4 na araw na hindi siya nakapamasada kasi wala tayo pang motor. Ayan, nag-iyak-iyak si Jana. Ayan, thank you so much po ma'am sa may nagbigay sa atin po. Ayan, bili ko ng bigas para may bigas tayo. Ayan, thank you so much po ma'am. Maraming maraming salamat po. Ayan. Bili muna tayo. Oh, bili tayo mamaya ng bigas dito lang sa tiyahin ko dito sa bukid kasi may bigas naman silang ano, nagtinda sila. Kaya dito ko lang ibigay yung binigay kay ma'am para may bigas tayo ba kasi bahala ko sudan basta ka na bugas no. Yan. Ipatulog ko muna si Jana kasi iyak siya. Yan. Yan, ang bibi na mo. Matulog. Wah. Ate. Ah, na, tulog na. Tulog. Ba.
Yan na po, mga katropa, yan, nakabili tayo ng bigas. Ano to, 8 kilo. Yan, napapasalamat ako kay ma'am na binigyan ako ng pang ano. Wala naman siyang sabi na anong ibigay, basta anong ibili, basta yung binili ko yung bigas kasi wala tayong bigas dito. Maayo na lang ning 8 ka kilo, no, murag taod-taod na jud pud makaon namo kay di man mikas og bugas. Kaya tingnan natin yung nabili ko. Di nabili din tayo kasi may naglako ng pasayan. Yun ang uulamin natin mamayang ano, tanghalian. Ayan, may anuhan pa tayo, mga katropa, may banlawan mamaya siguro kasi sana matapos yung pag ano sa tricycle namin. Ayan, kahapon nagwashing ako. Wala tayong tubig. Yan, ito yung bigas na nabili natin. Yan, 8 kilo to. Yan, thank you so much po kay ma'am. Yan, thank you. At saka yung pasayan. Yan, mura lang yun kasi yung kilo, 140 lang. Din tagatapon ang naglako kaya may ano to, sobra sa tungas kilo ni. Kaya tungas kilo raman akong gipalit. Yan. Sinobrahan nila ng kalahating kilo. Ayan dito, dami na yung ulam natin mamaya. Yan. Thank you so much po. Pati sa Panginoon na binigyan kami ng blessing ngayon. Yan. Thank you so much po, ma'am. Maraming maraming salamat po, ma'am. Kahit ano, sana tagaan pa ka og taas nga kinabuhi. Yung Panginoon na lang yung nag-ano sa mag-ano sa inyo, yung nagbigay sa amin lahat ng mga blessing. Ayan, thank you so much po. Ayan, may bigas na tayo kasi yung alalahanin natin dito sa bukid, bigas ka. Kasi pwede naman tayo mga gulay-gulay, yung mga papaya. Ayan. Thank you so much po, ma'am. Maraming maraming salamat po. Ayan.
The next day.
Yan na po, mga katropa. Yan, magandang afternoon. Afternoon na kasi dito. Ayan. Panglimang araw na po namin sa tupad, mga katropa. Malapit na kami matapos sa tupad kasi kay 10 araw lang para matapos yung pagtrabaho natin dito sa barangay. Yan. Luto tayo ng tanghalian kasi ano, kami lang dito na masada si Leoncio kasi may ano na tayo, may bayarin buwan-buwan. Yan. Sana maganda yung ano na. Yan, lulot, magluto ta og noodles o buwad. Ito yung noodles. Yung beef lang yung binili ko, mga katropa, kasi iba talaga yung lasa yung chicken. Di mi ganahan sa noodles na chicken. Then tuyo.
Ito, medyo dinagdagan ko yung sabaw para may sabaw tayo. Maganda maghigop sa sabaw, masarap maghigop. Yan.
Mga katropa, magandang araw. Ayan, pamasada na tayo. Mission yung motor natin. Bago natin kuha. Karga ko katol mga katropa. Laki. Dalhin to sa mga kapikit tapon. Tapon pa rin. Karga ko kaya to. Laki. Wala ako katulong. Na yung ba natin? Oh, baka kayo mag ano to sa ibabaw. Nakarga ko na. Antay muna ako sa ano, may-ari yan. Kumain pa ng burger. Tapon to.
A few moments later.
Kaya na ako mga katropa. Umuwi na ako. Bumili ako ng mga ulam. Dalawang klase, mga isda. Sarilac ni Inday. Saka ano, tinapay. Pinabili ako ni Jhoan ng walis, eh, gabi na. Sara na yung tinda ng walis. Uwi na ako.